So, hello mga mi! Good morning! So, ngayon araw nga, ihatid ko na naman si Madam Asia sa school. At bago nga pala ako maghatid sa school ay syempre, kailangan muna nating magpabango para naman tayo ay mabango. Ganon. Kung kayo ay followers ko, ay talaga namang alam nyo na ang ginagamit kong pabango ay itong body perfume ng Mist o Mist. Alam nyo ba na super bango nito at hindi masakit sa ilong? Yes! Mabango ito pero yung amoy niya is mild lang kaya naman hindi siya sobrang sakit sa ilong unlike ng iba. Hindi lang ako ang gumagamit ng body perfume ng Mist o Mist, syempre pati yung aking anak ay ito na rin yung pabango niya. Bali nga pala yung amoy nito ay talagang tatagal siya ng halos kinabukasan ay meron pa rin. Kapag nag-spray ka ngayon sa katawan mo, bukas ay talaga namang maaamoy mo pa rin. Ganun kalala ang body perfume ng Mist o Mist. Ay naku naman ang Mami Rachelle nyo, ay talaga namang feel na feel. Ano ka? Feeling endorser? Charot. Pero, pwede. <laughs> Joke lang. <laughs> Siyempre joke lang. Baka marinig tayo ng Mist o Mist, kuhain pa tayo. Char! <laughs> So, ayun na nga, talaga namang di pa ako nakontento. Talaga namang nagpabango pa ulit ako dahil grabe, alam niyo talaga yung amoy niya, hindi masakit sa ilong at hindi nakakasawang amoy-amoyin. Kaya naman kung di pa kayo nakakapag-try nitong body perfume ng Mist o Mist, ay nako, mag-try na kayo. Pag hindi kayo nag-try ay baka pagsisihan nyo. Ganon. So yun lang mga mi.